Pormado na ang underpass nga makita karon sa ginabuhat nga dalan sa Mabuhay Bulaong Road, Digos Makar Intersection. Ang mga wall barrier sa underpass pormado na samtang katunga nga dalan niini sementado na usab. Apan adunay pipila ka driver nga nagatuong traffic gihapon ang gikaingong dalan bisan pa man passable na ang underpass puhon.
Dugay pa man gyapon mahuman siguro ni. Oo, kay traffic man gyapon.
Luyo niini, nalipay ang tricycle driver nga silang Jomar ug Rodolfo nga hapit na kining mahuman ug maagian.
Okay, okay lang ni. Ma ba may mahuman.
Ah, okay lang. Oh, maluwag na.
Ugmang adlaw, Setyembre dose, magpahigayon og inspeksyon ang City Administrator sa GenSan, personahe sa Public Safety Office, Department of Public Works and Highways ug uban pa. Kini aron hibaluon kung unsa na ang sitwasyon ug update sa Underpass Road Project.
That's uh, the information we receive, no, na magamit na na, maagihan na by September. So I'm happy, no? We were not expecting that it will be that fast, no, na nakapaspas. Pero nalipay ta nga at least ma mabawas-bawas <laughs> itong traffic dito sa area. Dito na ba ko nagapuyo perte, lisod na. <laughs>
Kahinumduman nga ginalauman ning bulan sa Setyembre, maagian na ang Underpass Road. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.